Hanggang dito? <laughs> Oh, shout out! <laughs> Nagkakapantihan na dito, guys. May huli, oh. May huli na. <laughs> Barangay papuntang Barangay tres sa O M S C.
Lalim pala, lalim.
Lalim, oh! Woohoo! <laughs> Grabe.
Lubog na naman ang gulong.
Lalim. Sige, subukan natin yan. Malalim, malalim yan. Pag natumba tayo dalawa, yari. Ha? Kaya yan, boy. Ay, kalalim, gago. Kalalim, oh. Lo, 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 lo. Lo, malalim. Kalalim.
Laban ba yung tubig? Gago sa lakas na agos.
Ano? Kalakas na agos.
Kaya ta?
Kaya mo? Magkaliwa ka na, kanan ka, gago ka. Hindi, diretso ka lang. Lakas na agos. Kaya? Ano, kaya? Ah, magbaba ako. Malakas, boy, malakas. <laughs> Kalakas. O M S C, O M S C. Oh, lakas, lalim. Boy, dito boy, dito boy. Tambukin mo to, boy. Tambukin mo to. <laughs> Ano, ako mag-drive? <laughs> Lubog yung scrambler, kataas-taas na to eh. Grabe oh. Ito ang sitwasyon ngayon dito, guys. Yan.